Pasok na tayo, guys. Pasok na tayo. Samahan niyo ulit akong maglakad sa mainit na panahon. Baon at tubig. Huwag natin kalimutan ang payong. Importante ang payong. Ayan. Magsusuklay muna ako dito sa labas ng bahay. Magsusuklay ako dito sa labas ng bahay kasi yung buhok ko naglalagasan. Sara ko muna yung pinto saglit. Ayan, nakasara na yung pinto. Suklay muna tayo. Mahirap lumabas. Walang suklay. Tapos ang init-init ng panahon sa labas. Sobrang init oh. Walang pinagbago. Ayan na, nagmukha na akong maayos-ayos ng konti. Charot. Na, pasok na tayo. Samahan niyo ulit akong maglakad sa mainit na panahon. Ay, bismillah. Lakad na tayo. Papasok. Pag walang payong, tanggalin ko yung payong, oh. Yan, kainit. Pag meron. Bismillah. Alam niyo kung anong oras yan. Alas otso pa lang yan. Tuwing alas otso ng umaga talaga ako papasok, pumapasok, naglalakad na. Init. Ang tagal-tagal ko na dito, hindi ako marunong sa Arabic ng yung pagbigkas ng number. Ang alam ko lang, itnin, aw, wahid, itnin, talata. Ganun lang, wahid, it, wahid, itnin, talata. Baliktad ata, hindi ko alam. Ay. Pero marunong ako magbasa ng number. Pag sinulat, alam ko. Pero pag bigkas, hindi, nahirapan ako. Pabasahin nyo na lang ako ng number ng Arabic, marunong pa ako. Kaysa pagbigkas. <sighs> Tuwing umaga, kailangan mo talagang uminom ng maraming tubig bago pumasok. Kasi ang init. Napapalaban ka tuwing ah, umaga, alas otso pa lang, init na.
Itong side na to okay kasi mataas yung building. Natatakpan yung init. Oh, malakas ang hangin, tata. Uy! Uy, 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 uy. Huwag kang tumambling. Alam nyo guys, ngayon nagbaon ako ng kanin at ulam. Binigyan ako ni kuya ng ulam. Kagabi nagluto siya ng munggo na may alugbati, may hipon. Yun. Sabi niya sa akin, kumuha ka dyan. Kasi marami siyang niluto kagabi. So kumuha ako, nagbaon ako. Kaya ngayon, nagbaon ako ng kanin at yung ulam na munggo. Kaya may tanghalian ako ngayong araw na to. Marami nga yung kinuha ko eh. Kasi marami siyang niluto. E di, thank you. Kasi nakasave ako ng aking food. Yung pawis ko. Yung, yung pawis. Nagdala naman ako ng tissue. Dati-rati ang dinadala ko damit. Kaya lang, araw-araw ako nagdadala ng damit kasi yung pawis na pawis ka. Lalo na pag ganitong init. Grabe. Kaya pagdating ko sa trabaho, nagbibihis ako kasi yung pawis, baka matuyuan ako ng, kasi aircon, baka matuyuan ako. Pero ngayon, hindi na ako nagdadala. Dagdag, tawag nun? Dagdag labahin, bismillah. Dagdag labahin, tissue na lang yung dinala ko. Marami namang tissue sa opisina. Takbo! Bismillah. Takbo. May nag-iwan yan, oh. Malapit na ako. May uwak, oh. Yung uwak. Ayun yung uwak, oh. Dalawa sila uwak.